Ngayon na lang ulit kami nakapasyal sa B G C.
Yes. Tagal na. Last, last.
I'm with Nina.
Mm. Last na ano pa? Last everything. Ah, dito na tayo tatuloy.
Naghanap kami ng gym, yung tag thirty pesos lang per day. <laughs>
Bay bakal pala. <laughs> Dito na?
Doon tayo gagi.
Pwede ba tumawid dyan?
Dito. Meron kami nag-gym dati dito sa ano eh, fifty pesos dalawang, ah, ah, dalawang araw, <laughs> dalawang, dalawang oras.
<laughs>
Doon na lang kaya tayo kung gusto mo lang talaga mag-gym.
Saan doon? Saan?
Doon sa ano, pero nag seventy na sila eh. Pero libre tubig.
Bayad mo yung sa tubig. Mas marami kasi mauubos mo daw yung tubig nila kakabuhat.
Libre nga tubig! <laughs> Hoy, pumayat talaga ako dun ah.
As in.
Sa gym nila.
May mga trainer din.
Meron. Meron din silang trainer doon. Ayan guys, ang ganda-ganda ng B G C. Charot.
Oo nga. Actually, mas maganda pa yung ano.
Charot.
Mas maganda pa yung sa ano, sa Ayala.
Mas maganda to kasi. Mas maganda to kasi sa Filinvest, no?
Ito? Hindi, crowded dito, ma'am.
Sa Filinvest!
Ah, mas maganda, oh.
Sa akin! Sa place ko.
Mas maganda doon.
Mas maganda sa akin?
Mas maganda sa Filinvest kaysa dito. Mas malaki yung kalsada.
Bakit? Nalibot mo ba Filinvest?
Hindi, kasi di ba yung nakita mo yung mga kalsada? Malalaki naman ah.
Di ko napansin. <laughs> Bulag yarn. <laughs>
Kasi dito tingnan mo, sobrang crowded.
Ang sarap mag-jogging ngayon, no? Ang lamig, no?
Hindi na mainit.
Jogging tayo naka-backpack. <laughs>
<laughs> Hindi na mainit.
Pahirap sa buhay.
Yung kapatid ko ang in-explore niya ngayon si Russell.
O, mapupunta ka na sa, mapupunta ka na, ano, Nina, sa vlog ko. Hmm.
Gagi. Nakita ko nga yung ano mo sa Facebook eh.
Alin? Yung pinagagawa namin.
Pinost mo pala yung ano, <laughs> yung na, nag-swimming tayo.
Oo.
<laughs> Gagi.
Ang dami ng tao ng tao eh.
Vloggeries na vloggeries.
Oo, syempre. Pinagkakakitaan natin today eh.
Correct.
Sayang naman. Diba? Di
Ay, wait ko mismo. Oo.
<laughs> Mukha mo lang puhunan, puta.
Oo, gagi.
<laughs> Kikita ka ng dollars.
Alam mo, kinukwento ko nga yung sa anak ko. Sabi ko, ano, sabi ko, magkano na lang kaya tayo?
<laughs>
Sabi ko, kumikita na yung anak ni Beth ng ano, eight hundred dollars.
Ano? <laughs> Pero thank you so much sa mga nanonood ng video namin na wala namang kakwento-kwento.
Diba? Kwenta. <laughs>
<laughs> Pag nag three minutes na to, okay na to. Pwede ko na to, ano, mag, oo, magmo-monetize na siya.
Tapos i-upload mo na. Ine-edit mo pa.
Hindi na!
Putang ina.
Ang pa-edit-edit yan!
<laughs> Napaka-raw ng video.
<laughs> Ito na yon.
<laughs>
Ito na to. Parang okay na to.
Yeah. Ano kaya kami?
Yan, three minutes na siya.